Yan. Punta po tayo sa aking masukal na nyugan. <laughs> Ano po yung mga nyug na tinanim namin dati. Yung aming nabili, ano, ang laki na ng puno ng nyug, oh. Oh, di ba? Binenta sa amin ng sixteen thousand. Akala yata nung naka, may-ari dati, wala pang nyog. Kaya nawawalan siya ng gana. Malalaki na pala guys. Oh, tignan namin sa may taas. Karugtong lang din po ng lupa ko to eh. Nyugan. Ano yung mga nyug, oh. Hmm. Yun. Lalaki na. Ayan, oh. Yan, kaya pala kami pupunta ron ay kukunin namin yung ibang bunga ng nyog. Namumunga na pala yung mga nyog ay. Sasabay namin sa kinukupra namin. Medyo masukal lang. Papatabasan natin sa susunod. Pagod. Ayun o. Tayo sa pinakatuktok. Ayan na. Maganda po rito, tanawang dagat eh, ayan oh. Tanawang Dipaculao tsaka Baler. Pag natabasan lahat yan, oh. Kitang kita. Ayun yung natumba. Sobrang lakas ng hangin. Whew. Ito kami sa taas.
May kawayan din dito. Yung matibay na kawayan.
Ito mo nga.
Ito yung aming renderos.
Ito mo din. Ito sa'yo mo ito.
Ah. Gat. Ito yung boundary ano. Ang laki na rin ng tanim niyo na to ano.
Mhm. Ha?
Ito.
Oo, tanim ko na yun.
Pagitan.
Tanim ko na yun sa baba.
Yung tanim na ni Papa yan. Oh. Sa amin din kasi ito dati tapos nabenta. Tapos nabili namin ulit. Oh. May magandang gawing sung. Eh, meron pa palang nyug sa may gitna nung ano.
Kanila yun.
Kawayan.
Walang gawin mo kami.
Tayo ng panungkit na kahoy. May ilang kapa pala dyan, oh. Ayun, oh.
Hmm. Malamig lang ano.
Dito maganda na pumuesto, ano.
Uh, tanaw, tanaw dagat tayo din.
Tanaw na tanaw yung kan dyan. Natabasan yan, maganda yung tanaw na tanaw yung dagat dito, eh. Tapos di pa kulaw.
Kambal ah.
Maria. Ang gambaler. Ang kita po yan. Tinatali yung kwan pang kawit. Kung may kawayan na pala rito, akit kami na akit ng kawayan sa baba. Mula sa baba. Hirap pa kami. Pero maliliit yung kawayan, ano?
Oh, pero kanyan.
Payat.
Payat pero ano yon yung matigas.
Oo. Huwag na, ako na. Tabasan na to. Maganda magbaba ng kawayan doon. Ang sukal na, oh.
Hilahin mo lang.
Yun. Ito na yung isang may bunga, oh. Ayan. Nalaglag na yung mga bunga niya eh. Yun pa yung isa. Ay, meron pa pala ron. Ano sa dulo ron? Diba sa atin pa yung sabi niya?
Hindi sa bangin.
Nasa bangin.
Hmm.
Mambo na. Mambo na guys. Hindi ako makapag-video. Tago ko muna tong cellphone.